Tinuod mo ning giingon ni Padre Darwin nga daghan kayong mo testimony ana nga moingon nga sa Katoliko pa ko, palahubog ko, etc. Daghan kayong mga kuan, nilumin sila sa kasalanan na diri pa sa Katoliko. Ato ni paminaw ning istorya ni Padre Darwin, paminaw tani, guys.
Tinuod ang mga born again, mga buutan. Moingon bitaw na sila sa merkado, "Sa Katoliko pa ko, palahubog ko. Sa Katoliko pa ko, sugarol ko. Sa Katoliko pa ko, palakiro ko. Sa Katoliko pa ko." Bantay man na. Buutan. Ah, buutan ito hanan ni. Pero ngano, despite sa inyong kabuutan, nganong wa may nangasantos sa born again? Mo na ako question nila, kinsa may nasantos, gibuutan man kay mo. Katoliko, wa jud klaro. Nga sugarol, di manimba, manimba ra dunay snacks. <laughs> Motapok ra kung dunay patay, ngano man, dunay may snacks. Ingon nito itong nagnobena, gamay pa man kay ni Sabat. Karong danatas concluding prayer, daghan naman kayong tao, oy. Nagpasalipod na sa lubi. <laughs> Kay ting snacks naman, no? Ting kaon na, ay, tapok nito. No? Unya luoy itang namatay kung pobre. Yeah, tunga-tugag kamatay, munggos raman di ay. You know? <coughs> Gilibak itong namatay kay munggos na snacks. Tuga-tugag kamatay, munggos raman di ay. May paywa may muari. <laughs> Muna nga daghan karon nga mga Katoliko, kita nimo nga daghan kay mga makasasa. Pero despite niya na namungingi ang mga santos sa simbahang Katoliko. Proven and tested. Tupakpakan ang Ginoo. Kaya usa ka pastor ningon ako, sa ang Katoliko mo'y hinungdan ining linog sa Bohol. Sa kano man, pastor? Oh, ito nang aguba na yung simbahan. Kay kung ang Ginoo na suko pa sa mga politiko, idi munisipyo may naguba. Simbahan may naguba, idi nasuko siya ning mga santos. Kay ganong inyo silang gisampit nga ang Diyos ra atong sampiton. Nga anong mo simba man mo sa mga santos, ano siya? Nganong mo sampit man mo niya? Nila, ang Diyos ra atong sampiton. Ako po siya gingnan, "Brad, kung doon natin mabasa sa Biblia nga muduol ta sa Diyos, apil sa mga santos. Sinali na, sinali. Ikay basa. Kusga ha? Hebrew 12, 22, 23. Isa to? Agara ka tuwag. Ay, ano daghan-daghan na. No? Malibog mo. No? Masa to? Hebrew chapter 12, 22, 23. Kana, ay, kabahis mga santos na siya.
Nasa na memorize niyo? Wala gyud mo magsuwat. Napog suwat press. Paspas kay mo musuwat. No. <laughs> Ningon diha, niduol kamo sa Dios. Ako sige na, i-period sa Brad. Unsa to? Niduol kamo sa Dios. Brad, kamo niduol sa Dios. Kami pong Katoliko niduol sa Dios. Apir, tabla. Tabla ta, Brad. Kay niduol mo sa Dios. Niduol man sad be. Hindi tabla. Ang tumoy, Brad, kinamay og. Unsa man ning og? Kusga, kusga. Og! Niduol sila sa Dios. Og! Namay og. Kana, Brad, di na tatabla. Unsa man dinhi? Og sa mga espiritu. Mga espiritu na. Ato pa nangamatay na dinhi. Sa mga tao nga nahingpit na. Unsa to? Og niduol kamo sa mga kanang mga plural, singular. Oh, plural, no? Niduol usab kamo sa mga espiritu sa mga tao nga nahingpit na. Kinsa man eh? Hoy, nahingpit naman. O mga santos. Nya di man ni mga buhi kay mga espiritu naman. Ingon sila, okay pa sa buhi pa, Brad, makatabang sila. Pero sa patay na, dili na pwede maduulan. Nya unsa man eh? Sa mga espiritu, eh, di patay na na eh. Kay spirit of the just man made perfect. Kinsa man eh? Mga santos. Ako pangutana nimo, Brad, kinsa man sa mga espiritu sa mga tao nga nahingpit na imong giduulan? Tubag. Pitok-pitok iyang mata. <laughs> Ah, simple lagi ng pangutana ba? Ah, niduol naman mo sa Dios. Ah, per, tabla. Pero kini, Brad, kinsa man, simple lang ng pangutana. Sa mga espiritu, espiritu ha. Kit dili buhi sad. Sa mga tao nga nahingpit na sad, perfect. Mga taong perfect diri, tuwa dito. Spirit of the just man made perfect. Kinsa man sa mga espiritu sa mga tao nga nahingpit na imong giduol. Wa jud siya. Bisag usa lang. Wa jud. Kay wa man sila Santos. Ang naa nila si Vilma Santos ra ba? Chara Santos. Si Judy Ann Santos. O si Jimmy Santos. Brad, baliha ko anak. Kay wa naman siya katingog. Ay naaman. Niduol mo sa Dios, og man. Saan man nato ng og? Dili lang di ang Dios ang indang gidulan, apil di ang mga espiritu sa mga tao nga nahingpit na. Brad, balihamig pangutana. Baliha ko pangutana, Brad. Tubagon ta ka og litanya sa tanang mga santos. Mabuntagan ta, Brad. Nganuman, nakatuman mo, pero labaw nakatuman ang simbahang Katoliko sa mga pulong o kamatuoran na nasuwat sa Biblia. Amen!